Ayun nga ho, nagbabalik ang inyong lingkod Carlo Mendez T V at abangan ang ating pag-uusapan sa gabing ito ng Lagim Charot.
Three, two, one, let's go!
At ayun nga ho guys, no, ito usapang casual na lang itong ginagawa natin ha, kabayan. Kasi ho, marami ho talaga nagtatanong tungkol doon sa mga taong umalis sa Capinpin Brothers, doon sa Kap- Camp Pinpin, doon sa bahay nila uh, Ser Geybin. So marami ho ang nagtataka kung bakit nung una umalis itong si Factor, di ba guys? Kung may information kayo, paki-comment dyan sa comment section natin guys ha. Kasi ako, wala ho ako makitang uh, sagot mula doon kay uh, Ser Geybin itself regarding doon sa pag-alis ni uh, Factor. So talaga pinag-uusapan ho ng mga tao yun na bakit biglang nawala si Factor. May iba nga ho ako nakita sa TikTok na binabash si Factor na kesyo uh, matapos bigyan ng mga bagay-bagay, eh, yun umalis, mga ganyan. Ngunit, datapwat subalit. Ayan tayo, ayan. Eto na naman, sumunod na naman sa yapak ni Factor na umalis sa Capinpin uh, family. Itong si KOJACK Kabayan. Ayan. Eto na naman. Wala na naman akong mahanap ho na uh, pahayag ni Ser Geybin na naman tungkol dito sa pag-alis ni KOJACK kung bakit, anong reason. Pero di ba guys, di ba dapat dahil uh, nakilala na rin ho ito ng mga manonood itong si Factor tsaka si KOJACK, di ba dapat uh, pinapahatid din sa publiko, sa mga manonood ng uh, Capinpin Brothers kung ano ang reason ng pag-alis nitong dalawang ito guys, di ba? Whether negative or positive, siguro naman may karapatan yung mga taong nanonood at sumusuporta dito sa kila Ser Geybin na malaman kung ano ang katotohanan sa likod ho ng pag-alis nitong dalawang ito, di ba? Baka sa sunod niyan si Kalo na umalis uli. Ay naku, wala na matitira sa kanila dyan, o di ba? Yun nga ho. Pero kagabi ho, habang ako nagbabrowse ng aking phone, may nakita ho akong uh, isang uh, convo na ando doon ho ang pangalan ni Ser Geybin. Pero guys, disclaimer ho, hindi ho ito verified ha. This is unverified at hindi ko ho sigurado kung uh, yun nga ho ang account ni Ser Geybin kasi may mga screenshot ho doon na pag-uusap regarding doon sa mga umalis doon sa bahay ng Capinpin family. Ayan ho ha. So, without further ado, eto sa inyong screen, panoorin ho ninyo ang sinasabi kong screenshot na kumalat sa TikTok, kabayan. Roll V T R.
Ayan ho, nakita ho ninyo, di ba? So parang uh, according kay Ser Geybin, dyan sa ano ha, sa unverified na screenshot na yan guys, na sinabi niya na mahirap daw ikwento baka pag sinabi niya, ano ba yung parang ganun ha, ang tema. Pero guys, sa akin ha, sa aking uh, points of view, kasi kung sa akin mangyari yun halimbawa, ipapaalam ko talaga kasi once in a while ho kasi, nakasama mo yung mga tao na yon, and uh, at the same time, eh, hinahanap talaga, lalo pa si Kojack ngayon, hinahanap siya ng mga tao kung bakit wala na siya doon sa Capinpin uh, family. So, naghahanap sila ng kasagutan, no? May iba na nga doon na medyo negative ang mga thinking uh, doon kila Capinpin Brothers, no? So, uh, mariresolve lang siguro talaga yan kapag uh, i-explain ni uh, Ser Geybin kung ano ang mga dahilan, ilatag niya sa kanilang uh, YouTube channel kasi talagang nakilala naman itong uh, dalawang ito, si Factor tsaka si Kojack. Ayan. So, para malinaw lang, kasi di ba usually, gano'n naman ang commonly ho na nangyayari kapag halimbawa may umalis, whether sa family, whether sa kumpanya, di ba? Lalo pa sa kumpanya halimbawa, di ba? Pinapaliwanag, nag, naglalabas ng notice to the public na uh, uh, this is this person is no longer uh, working at uh, uh, Carlo Mendez T V Company, parang gano'n, yung mga notice to the public nila, no, na wala na siyang uh, pinapaalam sa publiko nung kumpanya na yon na itong si Juan de la Cruz eh hindi na kaanib doon sa kumpanya ng Carlo Mendez T V. Parang gano'n, di ba? So, uh, nagtataka ho ang karamihan kung bakit uh, ano ang dahilan ng pag-alis ni uh, Kojack doon sa Capinpin uh, family. So, wish ho natin lahat ha, na sana one of these days, eh, maipaliwanag ni Ser Geybin at ng family Capinpin ang mga uh, dahilan. Pero kung hindi man nila ipapaliwanag, eh, syempre, nirerespeto naman natin yan. Kasi uh, privacy nila yan. Pero sa tingin ko, dahil nga uh, naging uh, part na ng vlog nila, si Factor tsaka si Kojack, eh siguro naman ho, may karapatan din yung mga viewers nila na malaman kung ano ang nangyayari, bakit tila nalalagas ho ang mga kasamahan ni Ser Geybin doon sa kanilang uh, bagong tirahan na Camp Pinpin nga ho na tinatawag nilang ganoon.
Whether uh, negative or positive, I guess uh, siguro dapat i-convey, ipaabot, ipahayag ni Ser Geybin ng Capinpin family sa kanilang mga supporters, mga manonood, kung ano ang dahilan, kung babalik pa ba itong mga ito or hindi na talaga or for good na na wala na talaga sila at kung ano ang reason, di ba? Hindi naman ho sa nangingialam tayo, pero mangingialam na rin tayo. Charot. <laughs> Di ba? Kasi ganoon naman talaga yon. Uh, ino-notice mo talaga na uh, this person is no longer working with me. Di ba? Para baka mamaya gamitin niya yung pangalan ko halimbawa dun sa ibang tao na dahil nga associated siya sa ano sa associated siya sa name namin halimbawa ni, di ba, mga, mga ganong tipo, di ba? So at least aware yung publiko na hindi na sila connected doon sa sinasabi nilang uh, dating uh, samahan nila. Kagaya nung kay Aga si kay Aga si Ching, yung editor niya halimbawa, o biglang umalis itong editor niya. So syempre, uh, dadating talaga yung point na sasabihin ni Aga sa kanyang uh, mga supporters na si Rick ho, ang aking editor, is no longer uh, part of my vlog. Hindi na siya ho ang editor ko. So any ano circumstances na magagamit yung aming pangalan or ano is uh, hindi kami liable for it. Ba, para mga ganun ba? Of course, uh, we respect others' privacy. Oo. Wala ho namang problema doon. Kaya nga lang ho, ang pinupunto ng Carlo Mendez T V dito, since na naging parte ho sila ng ganyang uh, klaseng uh, samahan at vlog nila dyan sa Capinpin uh, family, no? Alalahanin natin, doon pa sila sa dati nilang bahay, doon sa kabila. Hindi pa na hindi pa nabili ni ano yan, no? Hindi pa naayos yung yung biniling uh, house and lot ni ano ni Ser Geybin dyan sa Camp Pinpin nila. So di ba, so mahaba-haba na panahon din ho na napapanood itong dalawang ito, si Factor tsaka si uh, KOJACK. So tapos bigla-bigla mawawala na parang bula, ayun. Na walang pasabi, na walang uh, closure ba? Kumbaga sa relationship, naghiwalay kayo na walang closure. Buti pa nga ho ang paghihiwalay ni Aga si Ching tsaka ni Jai, eh may closure. Talagang pinaalam nila pub- sa public. Di ba ganun ho talaga yon? O ba't ka galit? Puga, di ba? Galit ka? <laughs> Charot. Di ba napanood nyo si Aga si Ching? Panoorin nyo si Aga si Ching. Tsaka yung relationship niya with Jai. Pinaalam nila talaga publicly kasi nga magtataka yung mga supporters nila bakit hindi na sila, hindi na sila nagsasama kasi may relationship ito sila. Girlfriend ni Aga si uh, Jai, boyfriend ni Jai si Aga. And then na, madalas namin ito nakikita sila magkasama sa vlog. Bakit all of a sudden hindi na ho namin sila nakikita? So may karapatan naman kahit papano ho ang mga publiko, ang publiko na malaman ang uh, nangyari. Kaya di ba pinaalam ni Aga at ni Jai?
Mutual nila yun na ano na, na desisyon nila yun na ipaalam sa publiko kasi nga magtataka talaga ang mga tao. Yun ho ang pinupunto natin. So pero kung ayaw talaga nila ipaalam kung ano man yung reason na yun, eh di wow. <laughs> Charot. <laughs> Ba yan? So anyway, uh, leave it to them. If they will uh, tell it to the public, then that will gonna be sounds good. Pero kung hindi, eh, well, nga nga. <laughs> Charot. Karapatan nila yon. So, Carlo Mendez T V signing off. Bye-bye.